Mga kapwa O F W, aminin natin, tuwing uuwi tayo ng Pilipinas, sobrang saya, sobrang excitement. Pero minsan may mga maling nakasanayan tayong hindi natin napapansin. At dahil sa mga pagkakamaling yan, nasisira ang bakasyon, nauubos ang pera at nauubos pati pasensya. Kaya sa vlog na to, pag-usapan natin ang top O F W mistakes pag umuwi ng Pilipinas at paano mo maiwasan para mas smooth, mas tipid at mas masaya ang bakasyon mo. Mistake number one, walang travel budget plan, puro excitement, walang plano. Kaya pagdating sa Pinas, ubos agad ang ipon. How to avoid: gumawa ng exact budget, pamasahe, pagkain, pasyal, allowance. Ihiwalay ang emergency money. Huwag gumastos ng hindi kailangan sa unang linggo. Mistake number two, sobrang pasalubong. Yes, love natin ang family natin, pero hindi lahat kailangan ng pasalubong. How to avoid? Set a pasalubong budget. Prioritize parents and immediate family only. Tandaan, hindi sukatan ng pagmamahal ang dami ng dala mo. Mistake number three, walang advance preparations for documents. Pagdating mo pa lang, ang dami mo palang aayusin, N B I, bank, I Ds, et cetera. Pero wala kang dala. How to avoid? Checklist before travel. Passport, visa copy, employment contract, O E C, or exit pass, government I Ds, scan everything and keep digital copies. Mistake number four, overbooking schedules. Gusto mo makita lahat, family, friends, kapitbahay, dating kaklase, lahat na in one week. How to avoid? Schedule your meetups, protect your time. Unahin muna ang family. Mistake number five, showing off money. Maraming O F W ang nasisira ang relasyon dahil dito. Pautang dito, libre doon, pabongga everywhere. How to avoid? Stick to your budget. Learn to say no politely. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo. At panghuli, walang plano pagbalik abroad. Excited umuwi, pero pagbalik, ubusan ng pera. Kulang sa gamit, kulang sa requirements. How to avoid? Plan your luggage early. Set aside money for return expenses. Buy only what you really need. Mga ka-O F W, ang pag-uwi natin sa Pilipinas dapat masaya, hindi magulo. At ang sikreto, tamang plano, tamang diskarte at tamang mindset. Kung may natutunan ka today, comment, "Handa na akong magbakasyon" sa baba. At syempre, i-share mo to para aware din ang mga ka-O F W natin.